Nanguhuli na ng ano, tilapia. Kasi wala kami pang ulam.
Ayan, nanguhuli na sila ng Teletubbies.
<laughs> Teletubbies talaga. Andun yung mga Teletubbies, oh.
Oo.
Sumisisid na.
Sisid Marino. So yun guys, ano yung sikat ng araw, humanda ka na Bicol dahil sayang ang iyong glutathione. Ayan. <clears throat>
Ito sa kabila.
Saan?
Dami nang makuha kasi may lambat eh.
Pumunta ka sa kabila.
Sabi doon daw tayo pupunta.
Nick?
Kabila nila. <laughs> Daming alam pa sana na ako.
<laughs>
Ang alam ko lang, ang alam ko lang, nag-bathing suit na lang ako.
Nag-swimsuit na lang tayo.
Magbantay ka dyan, magbantay natin yung mga tilapia dadaan dyan.
Oo.
Bibilangin nyo lang. <laughs>
Akala ko hanggang, akala ko hanggang tuhod lang.
Yan ang sunrise.
Wala, dito di ako.
Saan ka nakakita ng ano? Saan ka nakakita ng manguhuli ka ng tilapia is
Ayun oh, may mga tilapia dito oh.
Sa amin na hanggang tuhod lang.
ano, hanggang tuhod lang.
Oo.
Parang sinabi mo na hanggang rayuma lang. <laughs> Aray!
Tinitira mo na ako.
Dami mong alam, nakalive ka. Huwag kang gumanyan, nakalive tayo tayo. Ay, nahulog.
Ay, Santa Maria, ano yon?
Ay, naku.
Ninano ka?
Ano sila Lourdes?
Ligaya ng igpa, ng anak ng Espiritu Santo. <clears throat> Ninano ka? Ligaya ng igpa. Ayan.
Dami na nakuha sila oh.
Kahit timba, wala kaming dala. <laughs>
May dala ako, ba, mag, oh.
Ayan oh, may mga ano oh.
May mga tilapia nga.
Oo.
Ang ingay ni Lourdes.
Mm-mm. Yeah, hindi na tayo mag-uulam ng bagoong.
Ang dami <laughs> tilapia.
<laughs> Mayaman na tayo. <laughs>
Kaluwang ba naman ang palaisdaan nyo?
Kaya nga, ito yung pispan na pinagawa ko na logi.
Hindi kayo mayaman?
<laughs>
Nalugi agad.
Dinaanan ng baha.
Dan! Yung balde! Dito yung lighter!
Diyos ko. Nagdala na kami ng, nagdala kami ng pang-ihaw, wala pa kaming huli.
Lahat kasi ng mga kapitbahay kumukuha.
Nagdala pa kayo ng heater, wala na tayong saksakan.
Ayan. Wala naman nag-ano sa Nag-live lang ako.
<laughs>
Wala naman. Yan.
Makakatawid, lulusong ka. O kaya doon ka na lang, mga ngabay ka doon sa...
Ang dami mga ano ng tilapia.
Oo.
Oh.
Ay, ano, nag-ano sila? Yung,
Ang amoy dito, amoy bukid.
kaya, eh, anong pinunta mo, mall? <laughs> So, ayan.
Naalala ko tuloy yun dun sa ano, sa Tacloban.
Ayun yung Teletubbies, oh, sumisisid na siya.
Kaya nga, sana punta ko dun para akong sisirin niya. <laughs> Hito, hito, sabi niya. <laughs>
Dito, dito, yung pala may buhok.
Ala, ang layo na nila, oh. Ayun, no, si Ate Edna, oh. Edna Lynn! Marina! <laughs> Ay, naka-upload na agad? <laughs> Updated? <laughs>
Grabe.
Updated. Hala. Ayan. So, meron mga ibong ditong kakok.
Live, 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 live tayo. Sa kabukiran.
Tingnan mo yung puti ng ano, be.
Sa fish pan.
Anong kabukiran? Disyertohan. <laughs>
Fish pan. Ayun, yung kabilang ano, bangir. Nalagsan na. Mm. Yan na yung disyerto. Mm.
Ay, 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 isig, ilan, isig, ibibidyo kita, Les, sabi mo, Parcel, andito na yung...
Hala.
Ayaw pala, no?
Oo!
<laughs> Ayaw pala, no? Doon sa TikTok.
Dali, ibibidyo kita, dali, sisigaw ka.
Ay, wala lang tayong dalang ano.
Wala kasing dalang kwan. Ayun, yung bag ni tito mo, oo, yung bag ni kuya mo, sisigaw kita, dali. Oh, ibibidyo kita, sabi mo, Marcel, ay, Marcel, dito na yung parcel mo. <laughs> Ay, Biken! Andito na yung parcel mo! <laughs> Ay, yung parcel niya! Oh, sige, mahulog ka dyan.
So, ayan, guys. Ayan na yung init.
Yan na. Lumilitaw ng ano.